Hi guys! This is Mamu Vlog. Welcome to my video.
I cooked a dessert.
For today's video, nagagawa ako ng salad.
Wow!
So guys, nilalagyan ko na po ng mga ricado. So guys, lalagyan ko ng maraming gatas para mapawaw ka sa sarap nang makalimutan mo sa Antipolo ka nakatira. At maraming cheese. At mamaya, pan-dessert yan. So guys, ilagay na sa ref para lumamig. Ito naman ang biko at malapit na maluto. Ito ang biko, pinaininan ko na.
Wow!
Kailangan halukayin, halukayin.
Para hindi siya matutong. Sa bagay, masarap naman ang tutong.
Itong
Itong binibiko ko, isa kalahati.
lang bahay.
Pwede rin naman magmigay sa kapit. Hindi ko alam kung masarapan sila. Sa biko ng dilaw, wash ang asukal. So ngayon guys, ako na may magmamaha. Ito naman ay kailangan halu-haluin para hindi siya mamumuo.
Ito naman in
So guys, marami po itong gatas at marami din pong gata. Kailangan lang talagang haluin ang haluin hanggat ikay mangangawit.
pag
Mamaha, kailangan mong halu-haluin.
buo-buo siya.
Talaga. Kapag kulang sa halo para may gulaman.
Kinakain.
Ito na guys ang kinalabasan.
Sobrang.
Sobrang dami pong gatas niyan. Thank you for watching.